Nagsandig na kilid sa panimalay nilang Linda Pareda sa Zone three, Purok Balunto, Barangay Labangal, Gensan ang usa ka poste sa kuryente. Makita nga nagbitay na ang mga wire ug naglambod na kini ug nisangko na sa atop nilang Linda.
Na kuan man gud sa una, naghangin-hangin di murag nagsiga ang kalayo di hasta amoa nagsiga man gud diri sa kahoy ay sa among silingan, mao to gitawagan namo ang Socoteco.
Ang maong insidente, gireklamo na matud pa sa mga residente ug mukabat na sa halos usa ka tuig ang ilahang pagpaabot ngadto sa buhatan sa Socoteco two. Giadtuan na matud pa kini sa Socoteco apan hangtod sa karon wala pay aksyon sa maong problema.
Tapos ako ang pinsan din to, kung ano, dugay na jud siya nga niadto pud siya sa Kalungkong na branch po nga ano, wala jud gihapon. Wala jud ano kay ang lagi daw nila picture. So sa katong May nagpakita nang pod mig picture pero wala jud.
Halos mga residente sa lugar, mulo na ang maong poste. Nanawagan sab sila og aksyon samtang wala pay problema nga mitumaw.
Oh, ang uban kay gisilingan namo nag-adto didto kay mahadlok lagi sa sunog. Ya kay mag-ingon ang Socoteco, o sige, adto uh, kuan baliko lang namo hasta karon wala man gikuan kay bas ang kahadlokan namo basi mga sunog ba.
Adlok jud siya. So kano sa ama man nga makuha to, paabuton pa ba na ay mawad-an og ana gud murag something. Di man ta maghuna-huna pero murag dito jud siya padulong.
Nidangop usab ang news team sa Socoteco two aron i-follow up ang gikaingong problema. Nagpaabot usab og mensahe ang spokesperson niini ug nagpasalig nga ilaha kining ipasuta sa ilahang maintenance team. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.